No running, just walk past. You need to turn around to your designated.
Hello and welcome to Celebrity Home. Anak ni Jhong Hilario na si Sarina, masayang ipinagdiwang ang kanyang ika-4th birthday. Dinaluhan ito ng kanilang pamilya at kaibigan, at talagang nag-enjoy ang lahat lalo na ang mga bata. Samantala, sa bagong photoshoots ni Sari para sa kanyang kaarawan, ay talaga namang napakagandang bata nito.
Winner! Okay, Sarina, go back to your team and then get ready. Get ready, Sarina. Okay, let's start. In 3, 2, 1, go! Go! Go, Team A! Go, Team B! Go! Careful, careful! Okay, go! Alright, our winner is Team B! Okay, Team B, fall in line, and then go! No running, just walk past. You need to turn around to your designated goal. And then pass carefully the hula hoop. Okay? And then when you're done, you need to shout 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and